Assalamualaikum po sa lahat ng mga kapatid natin sa Agama Islam, sa lahat po ng mga subscribers ng ating YouTube channel. So shout out kay Bongski ng Manolo Fortich. Naa ta karon sa Amai Manabilang diri sa Bumbaran, Lanao del Sur. So usa sa pinakanindot nga produkto sa lugar ang ingani nga tanom, sibuyas dahon. So kani siya karong mga petsa 15 posible nga ma-harvest na ni. So atong suruyon, mga ka-Green Thumb. So estimated ni siya mga 2,000 kilos ang makuha karong mga petsa 15. So ato makita ang ato ang mga tanom. So actually kaning tanom sa ako aning igagaw. Kani igo ra ta ni bakasyon diri. So shout out diha sa tanan nga mga taga Negros. No? Sa particular diha sa Bais City. Sa ating master sa Atsal Pepper Farming of the Philippines. Shout out dyan, Mr. Al Narciso. At sa atin ng mga kasamahan na vlogger, yung Emperor Vlog, kay Mr. Chiloy Patrocinio. Oh, nakita ko yung bago mong upload. Kapatid, napakaganda ng inyong atsal sa ngayon. Meron kayong fruiting stage na. So, alhamdulillah. So, pati rin sa ating mga kasamahan dyan sa Amai Manabilang, Mr. Amal Masakal, Jamal Masakal. Assalamualaikum sa inyo dyan, pre. So, nandito tayo sa area. Oh. Napakalawak, oh. Ayan. So, ito yung isprayhan ng aking tiyuhin ngayon. Mag-a-apply siya ng insecticide. So, sa tingin ko, eh, hindi pa gaanong makapal dito na banda. Ayan. Ang edad po nito ay 2 months old. Ito, mga ka-Green Thumb. So, napaka-fertile ng lupa. So, ang lupain na ito, mga ka-Green Thumb, ito po yung pinasok ng investor ngayon. So marami pong nadismaya sa kanila pong pagpaparming dahil po sa investor na papasok dito. So timberland status ang area, mga ka-Green Thumb. So wala pong mga titulo itong mga nakaposisyon po rito at ito po ay pasok po sa BARMM o Bangsamoro na area. So hindi natin alam, no, kung ano yung pinaka-purpose ng ating gobyerno, bakit nila ginawa ang mga planong ito. Alam naman natin na ang pagpasok ng investor ay nangangailangan ng malawak na area. So sa akin pagkakaalam, mga ka-Green Thumb, ang i-claim po ng project na ito o ang makaber po ng project na ito ay umabot po ng 26,000 hectares na lupain dito sa Amai Manabilang, Lanao del Sur. So tungkol sa mga tao na nakaposisyon dito, sana po ay gabayan po tayo ng Maykapal na magkakaroon po tayo ng mas malawak na pagkaintindi tungkol po sa investor na pumasok po sa ating area. Kasi may layunin po ito na mas higit pa kung ano po yung layunin natin sa bawat isa tungkol sa ating pagsasaka sa area. Bakit tayo nagsasaka? Ito yung pinagkukunan natin ng ating mga essential needs, katulad ng ating mga pagpapaaral ng ating mga anak, no? Kaya marami talaga yung nadismaya. Pero inshallah, kung tayo po ay kung ang project po na ito ng investor, itong Kennemer, ay magkakaroon po ng progress, magiging successful po ito. Ang mangyayari po, mga ka-Green Thumb, ay mas maraming mga trabahador ang makakapag-apply ng trabaho. Ayan. Kasi isa po tayo sa nakikinig doon sa atin pong yung tungkol po sa meeting na nangyari noong nakaraang taon. So alhamdulillah, nakabalik na naman tayo dito sa area. So nakita na naman natin itong mga pagbabago sa area. Marami na pong mga tubuhan na pinagpaparmal ng nasabing investor, no? Dahil meron silang itatanim na mga kakao, at bukod dyan, mas marami pang mga plantation na mangyayari dito sa area na ito, na kung saan maraming individual katulad ng sinasabi ko po kanina ay nadidismaya. So alhamdulillah, nung mga nagsisimula pong mag-operate o mag-clearing operation itong Kennemer dito sa area, ay wala naman pong nasawi na buhay, no? Yun po yung atin pong dinadasal na sana po wag po tayong umabot na magkakaroon po ng ganong pangyayari na magkakaroon po ng patayan sa lugar. So nakikita ko naman sa mga kapatid natin na mga Kristyanuhan dyan ay yung pagtitimpi.
Grabe po yung inyong pagtitimpi. Kaya saludo po ako sa inyo, mga Ilocano. Nagpapasalamat po ako sa inyo na kahit ganun pa man yung nangyayari ay nasusukat po yung inyo pong mga pasensya. Ito pong aking binablog ngayon, mga ka-Green Thumb, ay wala po akong pinapanigang pangkat. Ano? Ang akin lang po ay nagpapasalamat po ako kahit ganun pa man yung nangyayari dahil wala pong buhay na nasawi. So, mas mahalaga po ang buhay kaysa mga ari-arian at tayo lamang po ay magtiwala sa Maykapal upang tayo po ay magkakaroon ng lakas upang harapin ang lahat ng mga problemang ito. So, ito na po yung ganito po ka-fertile yung lupa sa nasabing lugar. Oh, ito po ay covered po ito ng sinasabi nating project ng Kennemer dito sa lugar na ito. Makikita natin, nagfa-fogging po yung lugar. May fogs. Yan, napakalamig, napakaganda ng pananim dito sa lugar na ganito po ang klima. At ito po ay nasa 900 sea above level na kung saan ang mga area na yan ay nandyan po yung hinahanap-hanap na mga area o klima na gustong-gusto na pagtatamnan ng mga investor. Dahil para po sa inyong kaalaman, ang 900 sea above level na lupain, kung tayo po ay magtatanim ng saging dyan, o yan, katulad yan sa unahan na yan, hindi natin gaanong maaninag gawa ng may fogs. Yan po ay lakatan. Pero hindi pa po yan project ng Kennemer. Yan po ay project po ng mga individual dito na farmer sa lugar ng Amai Manabilang. Napakatamis, no, ng mga saging dito sa lugar dahil po yan sa 900 sea above level. Kung ano po yung itatanim natin, napakaganda ng mga pananim. Hindi lang po gulay, pati rin po sa saging, pinya, o kahit ano pa mang mga pwede nating itanim sa area. Kaya marami talaga yung nadidismaya tungkol sa pagpasok ng investor dito sa lugar. Pero itong aking nasa paligid natin, itong tanim na sibuyas, ito ay pagmamay-ari ng aking pinsan. Pinsang buo ko po, mga ka-Green Thumb. So, ito po ay nagsisilbing encouragement sa mga tao dito na kung saan ay naepektuhan sa pagpasok ng Kennemer sa area. Oh. Bakit nagkakaroon pa rin siya ng ganitong pananim? Ibig sabihin, yung tibay ng ating loob, tibay ng isipan, kahit meron pa mang mga pagsubok na dumarating, ang farmer ay hindi sumusuko sa pagtatanim.
Imbes na tayo ay magpupulong-pulong para kalabanin yung investor, para na lamang tayong nag-aaksaya ng panahon. Ano? Kasi may nakausap akong isang activist, no? Tatawagin nating activist. Hindi masama yung tawagin nating aktivista yung isang tao. Kasi hindi po yan literal na rebelde. Nakikipaglaban ng isang farmer para sa kanyang karapatan. Pero sa lumipas na isang taon, kinumusta ko kung ano na yung nagiging hakbang niya. Nakausap ko po siya kagabi tungkol sa kanyang mga plano. Ay ang ginawa niya po ay hindi na po siya magriredondo sa pakikipaglaban kung saan-saan siya pumupuntang mga ahensya ng gobyerno para magkakaroon ng kakampi. Oh. Ay 4 na buwan po siyang hindi nakakapag-focus sa kanya pong pagtatanim, na ang unang maiepektuhan ay ang kanyang pangangailangan sa araw-araw. So para po sa lahat ng mga naepektuhan sa project na ito, mga ka-Green Thumb, partikular dito sa Amai Manabilang, magtanim po kayo. Huwag po kayong matakot magtanim. Ang una nyo pong gagawin, pumunta po kayo sa admin ng Kinemer o kung sino yung namamahala dyan sa project, doon sa clearing operation. Sumangguni po kayo at magpaalam kayo na pwede ba kaming magpapatuloy muna sa pagtatanim hanggat hindi pa po kayo nakapagtanim ng ganyang karaming mga kakao o anumang mga project ay inyong gagawin. Kasi ang ginagawa po ng Kinemer ngayon ay hindi pa po sila nagtatanim dito na portion sa SPDA. Nag-ano pa lang po sila, nag-clearing operation yung mga daanan ng mga sasakyan pagdating na po ng araw na kung saan mag-i-spray yung mga materyales, ay gumagawa pa lang sila ng mga block. Binubuldos nila yung mga pwedeng daanan ng kanilang mga heavy equipment pagdating ng panahon na kung saan ay kailangan na nila yung transportation sa kanila pong planta. So marami pa pong mga portion na pwedeng pagtamnan. Kung ano yung hindi tinamaan po ng kalsada, ipaalam nyo po sa kinauukulan ng nag-ooperate dito sa paggagawa ng mga daan. Dahil posisyoner naman talaga kayo dyan. Wag nyo na lang baliwalain yung mga araw na Kung saan nagiging busy, busy kayo sa pakikipagpulong sa kahit anong mga ahensya. Hindi ko rin kayo pinipigilan na gawin ang mga yon, pero ang ibig ko pong sabihin is maglaan po kayo ng oras. I-divide nyo po yung oras para wag nyo pong mapabayaan yung pagtatanim dahil dyan po tayo nabubuhay, mga ka-Green Thumb. Ito po yung makikita natin na mga tanim. Ito po yung saksi. Ito po yung magsisilbing, sana po ito po yung magsisilbing encouragement sa mga tao na wag lang po tayong pupokus doon sa pinaglalaban natin. Wag po natin kalimutang magtanim. Kasi pagka sinasabing ganitong mga produkto katulad ng sibuyas, hindi naman ito gaano nangangailangan ng mas malaking area. No? Maliit lang na area ang kinakailangan nito, mga ka-Green Thumb. Hindi ka naaabot ng 2 hectares nito. Kahit 1/4 lang na hectare, mga ka-Green Thumb, hindi na basta-basta yan. Malaking ano na yan, malaking taniman na yan. So ang ikumpara natin kung ano po yung kanilang pinaparmal ngayon is yung mga sugarcane plantation. Kasi ang sugarcane po kasi, mga ka-Green Thumb, kasi ako po ay nagtatanim rin ng tubo doon sa Negros. Ang sugarcane po kasi ay nangangailangan ng mas malawak na area. Kaya yung mga sugarcane na yon ay nasa loob po ng SPDA na kung saan doon po sila magpa-project itong sinasabi nating investor. Kaya napapansin natin yung mga tubuhan yung kanila pong pinag paparmal, no? Para makuha nila yung 26 hectares na mga na area na kailangan nila para sa kanila pong investor na papasok. Magkakaroon pa rin ng magandang bunga yan, mga ka-Green Thumb, ano? Dahil magkakaroon ng mas maraming trabaho, magiging maganda yung daanan. Kasi hindi naman pwede na mayroong investor na hindi nila tatrabahuin yung mga kalsada. So, sana magkakaroon ng mga magandang paaralan, no? Kasi yan talaga yung pinakakailangan dito kasi marami na ring mag-aaral na kung saan doon pa sila nag-aaral doon sa Bukidnon. Medyo malayo, 100 pesos yung pamasahe. Back and forth, 200. So napakalayo. Hilingin natin na sana magkakaroon tayo ng mas malapit na paaralan, mas maraming trabaho, at saka tahimik na pamumuhay dito sa Amai Manabilang. So, hindi na natin na pahabain pa itong atin pong vlog, mga ka-Green Thumb. Ang pinakabuod ko po sa content ko po na ito, lalong-lalo na doon sa mga Ilocano natin na mga kapatid na kung saan ay Naepektuhan, sobrang naepektuhan po talaga sila sa pagpasok ng investor kasi yung kanila po mga lupain, alam na po natin na ganun po yung mga nangyayari. Ang pinakabuod ko lang po, mga ka-Green Thumb, ito po ay hindi po ito ang tinatawag natin na pagdidemolis sa atin pong populasyon dito sa lugar ng Amai Manabilang. Ito po ay isi-setting lang nila kung ano yung project na nasa kanilang plano. Pero walang mangyayaring pagpapaalis o pagpapalayas sa mga tao dito. So pwede tayo mag-apply sa kumpanya pagdating ng araw. Oh, habang maliliit pa yung mga kakao, pwede pa rin tayong magtanim dyan sa bawat pagitan ng mga tanim na kakao na yan, mga ka-Green Thumb. So, yun lang po muna, mga ka-Green Thumb. Sana po ay umaabot po ito sa puso ng bawat Ilocano o mga Bisaya pa dyan na kung saan naepektuhan ng pagpasok ng investor dito sa area. Sana po ay magiging maayos po ang lahat. Assalamualaikum po sa inyong lahat. Happy farming po, mga ka-Green Thumb.